Alis na po ang ating mahal na patron. Ang init! <laughs> Ayan ang mahal na patron ng San Roque. Ayan na. <laughs> Oh, ito na po tayo sa Punduan. Ang dami! Ang daming tao! <laughs> Okay, ito na po ang hinihintay natin kasi mag-uumpisa na ang ating ginagawang pagoda ngayon. At ang ating hermana. Hi! At puntahan natin dito, magsasakay na yung ating mga patron. O ayan, nakasakay na po ang Santo Rosario. Ayan, ang ano, Masukol. O, ayan. Yeah. Okay, unti-unti na po sinasakay. At ating yung mga ating mga Coast Guard para magmando para sa kaligtasan ng mga sasama ngayong pagoda natin sa Santa Cruz. At eto na. Yan. O, eto na ang mga nag-aabang sa atin para sumama sa pagoda. At ayun na, ang Masukol. Nalula na ang patron. Ayan na ang ating mga hermana. Yan. Mga hermanuan. Dito sa malaking bangka na to. Yun.
Oo, ikot lang pa yun. Uy, huwag kang sumalubong.
Ayan na. <laughs> Ayan na ang mahal na patron ng San Roque. Ayan ang ano, Binakod.
Diretso lang po, diretso, diretso.
Ayan, lilipat na sa kabila. Yun.
Wala pang bata, walang bata ha.
Ayos. Ayan po ang mananayaw ng Binakod.
Oy, wag ka nang nagpapagyan. Tama na.
Ang init!
Bose ko na lang, bose ko. Ano yan?
<laughs> Ayan, nakasakay na ang musiko ng San Roque ng Binakod.
Okay na, okay na.
Ayun pala Santa Cruz, oh.
Monitor mo lang daw yan.
Ay, sakay na. Santa Cruz ba yun?
Ayan sila Kuya Verde. Sumakay na rin. Ating mga hermano.
Okay sa ulian, okay sa ulian. Ang iba sa hulihan bumanda. Okay sa hulihan, di pagkakasi ang musiko.
Na, ayan na. Ah, nakasakay na ating mga hermano.
Okay, banda niyo, okay, musiko sa hulihan.
Ito na yung mga banda. Mga musiko natin.
Hulihan.
Ito na ang ating mga musiko.
Para nga ka po.
At ayan na, mahal na patron ng Santa Cruz. Sasakay na rin sa ating bangka. Alright, ayan na.
Okay na, huwag kitaas niyan. Sa hulihan dapat yan, sabihin namin. Oo, atras na, atras na. Okay na yan.
Ayan na, pumuna na Santa Cruz. Alis na po ang ating mahal na patron. Viva Santa Cruz!
Sa baka, lipat dito.
Nasa. Arya!
Hey, bata, ito sa hulihan. Ah.
Ito na, Santo Niño ng balot. Napaka-kamesyo no, ganda na to. Siyempre, ang ating Mercedes-Benz. Mercedes-Benz. Chiding.
Eh, abutin niyo po na mamalagay niya sa gitna.
Lupit. Ayan, kakaiba ang sasakyan namin dito. Sa Bulacan lang yan, sa Bulacan. Oo nga naman. Only in Bulacan! At ito na ang ating mahal na patron.
Ano sa iba, ganda.
O, ayan na po ang ating karamihan ng mga bangka. Umiikot na. Sabi sa atin ni ate rito, ang ikot po na ito, lantad, binakod, katsangwawa, balot, tsaka matalaba, masukol, tsaka dagat. Dagat. Dagat, syempre. Alright, kakaway kami. Ay, Santo Niño! Sityo, balot!
Oo, atras na yan, wala.
O syempre, sa lahat po na ng mga nabitin sa mga shorts natin sa Facebook, eh puntahan niyo na ako sa channel ko sa YouTube, alfoxtv. At syempre, subscribe na ako, hit niyo yung notification bell para sa mga update natin videos. Eh, palalabas ko sa inyo every time gagawa tayo ng mga interesting videos. Nagustuhan yung video natin, share niyo na rin. Until next time, mga tropa, keep safe and keep moving always. Bye-bye!